Akala ko kaya ka nagpunta rito para makasundo mo itong dalawang kapatid mo. But I was wrong!
I'm sorry, Lolo.
Halika na, Diana. Dapat kasi hindi na tayo nagpunta dito eh. Halika na. Excuse me.
Goodbye!
Love, because it's Bernadette's fault eh.
Hindi ko na kailangan ng paliwanag mo!
Papa, it's not fair to blame Natasha.
Ikaw, Natasha, lagi mo na lang sinisisi si Bernadette. You're always making a fight with her!
But that's an unfair insinuation, Papa.
Don't let me get started with you, Eva!
Tayo lang ang exempted sa sermon na. Kabog, kabog. Alam mo, dati, dehadong-dehado ka dyan sa mga kapatid mo. Pero ngayon, <laughs> ikaw na ang favoritism ng lolos mo, ah!
Eh, ako na talaga, lalo na pag spinlock ko na sa kanya yung nalalaman ko, yung sinabi sa akin ni Gary.
Ay, naku, anak. Wala na talaga makakapagpigil sa mga plano natin.
You be careful, baka mausog.
Usog-usog ka dyan. Hindi mo lang alam. Pinalaser ko na kay doktora ang balat ko sa puwet. Kaya wala na! Diba? Beautiful na ang puwet ko. <laughs>